At so ito mga boss, for uh, today's video natin, dahil uh, na-clear na natin yung area natin, and then yun, nag-start na rin silang uh, linisin yung uh, i-repair yung uh, temporary fence nila. Magle-layout na tayo dito. So bali sa pagle-layout natin, ayan, kita nyo gumagawa tayo or nagkakabit muna tayo ng istaka. So itong istaka na to, ito yung magpo-provide na magiging poste nung gagawin nating batterboard. So ang taas naman nito ay depende sa elevation. So ako kasi pinagbabasehan ko mga boss, pag uh, nagagawa ako, nagkakabit ako nitong mga istaka, ang tinitingnan ko sa plano yung elevation, kung gaano kataas yung floor line or yung bahay natin galing dito sa kalsada. Ayan, so bali pag magle-layout tayo mga bossing, importante, una nating titingnan is elevation. So saan ba natin makikita yung elevation? Ito mga boss, ituturo ko kung nasan yung elevation. Yan, makikita natin dito sa plano. So bali ito, meron tayong uh, zero point six zero meters galing sa kalsada. Ililipat natin doon sa ating estaka. Ayan, so yung uh, sixty centimeters, yun yung elevation natin, yung floor line natin. Ganun kataas yung ating flooring ng bahay galing sa kalsada. Bali sa pagle-layout natin mga boss, kasama ko yung aking bayaw yan. Kung dati tayo yung nagle-layout, ngayon sila na yung magle-layout. So bali i-guide lang natin sila. And then para in the future, matutunan din nila kung paano yung starting or pag-uumpisa ng pagle-layout ng mga bahay. So bali ang titingnan natin, ito mga boss, ang hawak ko is foundation plan. Yan, titingnan nyo palagi yung foundation plan natin. And then makikita yun yung elevation mga boss, oh. Kita nyo ba? Dito tayo medyo uh, maliwanag eh. Ayan. So ito yung elevation, makikita nyo, ayun oh. zero point six zero meters or sixty centimeters. Ayan. So makikita nyo naman yan, di ba? Ayan. So yun yung ating pagbabasihan. So ang, ito kasi, pag gumagawa ako ng uh, batterboard, yung uh, top ng batterboard ko is nakatama na dun sa zero point six zero na in-elevate natin. Kasi yun yung magiging reference natin. Kinakailangan levelado yan para yung magiging reference natin sa lalim ng hukay, level ng flooring natin. Okay? So dyan natin kukunin yung reference ng every sukat ng ating gagawin. Okay? Yung uh, lalim ng hukay, uh, dyan manggagaling yung sukat ng uh, finished floor line, dyan manggagaling yung sukat ng uh, bahay, ng height ng mga bintana, height ng mga pinto. Oh, so maraming pwedeng pagkunan dyan. Okay? Ayan, so ewan ko sa ibang diskarte kung anong ginagawa nila. So make sure lang mga boss, pag gumawa tayo ng ganitong mga estaka, kahoy lang yung ginamit muna namin, kinakailangan matibay yan, hindi siya gagalaw, kinakailangan stable. Kasi mag-iiskwala tayo. So kaya kinakailangan hindi gagalaw yung tansi. Hindi mawawala sa eskwala kasi pag nawala sa eskwala at gumalaw yung mga batterboard natin, yung istaka natin na yan, so maapektuhan yung eskwala ng ating uh, layout. At so after natin matapos mga boss maglagay nitong istaka natin, itong pinaka batterboard natin dito sa harapan. Ayan. So bali ngayon, kukunin naman natin yung mga muhon. Ayan. Kung saan nakalagay yung mga muhon natin, yan yung property line natin. So dito sa harapan, pwede tayo magsagad ng muhon. Pero pag nandito tayo sa katabi, sa gilid, kinakailangan kalahati lang ng muhon or kung maaari, pumasok pa tayo ng mas higit pa sa kalahati para in the future, wala tayong maging problema. Okay? And then, ayan, babatakan natin ng tansi. Pagkatapos, mag tayo. Ayan, iskwalahan na natin para makuha natin yung iskwaladong parte ng bahay. Okay. And then, syempre, kaya tayo nag-iiskwala ng ganito, dito rin umpisa yung mga grid line natin or yung mga linya ng mga poste natin. Kasi pag nagle-layout tayo, wala tayo ating kukunin yung sukat ng mga distance ng post natin. Yung tawag na line. Okay? So, para makita niyo yung tamang uh, cut nagle-layout, tayo tatansin yan. Gaya na sabi ko, kailangan yung motherboard is levelado. Lahat, paikot. Tapos, do-double check natin yung eskwala. And then, pagka nasukat na natin, natin na i-fix or bago tayo mag-start ng excavation, kailangan natin laging i-double check. So bali sa pagle-layout natin mga boss, so kita nyo ang hawak-hawak natin na plano is yung ating foundation plan. So kaya dito natin makikita at madidetermine yung mga pwesto ng mga poste natin. So yung mga nakikita nyo mga tansi na yan, so kanina nung nag-eskwala tayo, nagsukat tayo ng mga pwesto nung distance ng mga poste natin. So kaya nilalagyan natin ng mga tansi yan para malaman natin yung mga point or yung line kung saan nakapwesto yung mga poste natin. And then, andyan na rin sa excavation na yan. So tayo lang natin sila. And then mas maganda para hindi kayo maligaw. So mas maganda lagyan nyo ng pangalan kung ano yung mga poste na yan. So ayan, may nakikita kayo sa pader, nilagyan namin siya ng pangalan na C one F one. So para ma-determine namin sa plano, mas madali naming mahanap kung anong details nung poste na yon. Yung sa details nung uh, foundation niya, yung uh, parilya, and then yung uh, details nung uh, rebars nung columns, and then yun. So lalagyan nyo ng mga pangalan para hindi na rin tayo maligaw. Okay, so ganyan lang mga boss yung gagawin natin. Napakabilis lang i-layout yung mga foundation natin or yung ating site or yung ating Yan. And then after ko naman na matapos itong uh, layout na tansiana, pwede nyo palitan to ng alambre. Yung mga tansi na yan. Kasi itong mga tansi na yan uh, pwedeng maputol. So yung alambre kasi matibay, matagal maputol. So kahit uh, tanggal, balik, tanggal, balik, hindi siya agad masisira. So unlike kasi yung tansing ganyan, pag tinanggal, minsan napuputol. And then hindi natin siya mahigpitan ng todo. At yan, ito mga boss, syempre, uh, so habang, uh, ayun, so tapos na tayo mag-layout doon. So ito naman, ang gagawin natin, ipiprepare naman natin yung mga anilyo na para doon sa ating mga columns, yung ating mga ties, and then yung ating mga bakal para sa parilya. Ito yung sa ating uh, matting. So habang uh, naguhukay sila, bubuo muna ako ng anilyo natin. And then kapag marami na tayong nagawa, tsaka naman natin sila pag-i-start na magbuo ng ating mga columns. At syempre, oh, sama na rin natin to, yung dagdag naman natin na tips para sa pagpuputol ng ating mga gagawing anilyo. So, i-check nyo yung cutting list ng plano ninyo kung merong nakalagay dyan. Pero kung wala naman, ang gawin nyo, basahin nyo yung general notes. Okay, kung wala pa rin kayo mabasa sa general notes natin, ang gawin nyo na lang, kunin nyo yung dimension ng columns natin. Pagkatapos, finish na buhos, and then mag-a-adjust na lang tayo ng four centimeters na concrete cover from main bar. So kayo na ang bahalang mag-adjust ng four centimeters every side. Bali four side yung i-adjust natin na four centimeters para sa concrete cover. Kasi mababasa nyo naman sa general notes yan. And then ganun din yung ating uh, sa mga parilya natin. So pag magpuputol kayo, kung wala kayong cutting list, i-check nyo palagi yung general notes, tapos yung mga concrete cover natin. At so ayan mga bossing, so bali yan, tapos na nga mag-layout at ngayon naman ay nag-i-start na ng excavation. Okay, so lagi nyo lang tatandaan ulit yung mga sinabi ko pagdating sa pagle-layout. So bago tayo mag-layout, kinakailangan hanapin muna natin yung mga muhon, okay, para malaman natin yung hangganan ng ating mga property line. At pagkatapos kunin nyo na yung ating foundation plan para makita naman natin yung mga puntos or yung mga pwesto ng ating mga poste. At pagkatapos, elevation. Hanapin natin yung elevation bago tayo mag-proceed na magkabit ng mga istaka natin. Siyempre yung istaka natin ay nakadepende sa elevation kung gaano kahaba yung puputulin natin yung mga kahoy. At pagkatapos, batakan natin ng tansi yung mga muhon, isang part ng muhon, at mag-iiskwala tayo. Yan. So after mag-iskwala, na-check nyo na na sakto na sa eskwala, tsaka naman tayo magsusukat ng mga points natin para dun sa mga pwesto or sukat distance nung mga te, nung ating mga foundation. Okay, so ganun lang mga bossing, at make sure levelado yung ating gagawin na batterboard. Ayan. So dito sa idea namin, kita nyo, hindi na kami gumamit na maraming kahoy dun sa side nyo kasi may pader. At saka dun, ayan, tipid na yan. So nakikabit-kabit na lang kami ng mga tansi dyan. Ayan. So sa paggagawa naman ng batterboard ay nakadepende na sa diskarte nyo yan mga bossing.